Hi! What's up mga langga? This is me again, si Lynette. And for today's video ay titingnan natin kung ano nga ba ang meron sa YouTube Studio. Pero bago po yan, mag-subscribe po muna kayo, mag-like, at mag-bell on na rin po para updated kayo sa mga iba ko pang videos na gagawin. So, tara! Samahan ninyo ako! So, as I said, ay titingnan natin kung ano ang laman ng YouTube Studio. So, pwede natin siyang i-install sa Play Store o di naman, pwede rin naman natin siyang makita doon sa Chrome. So, para mas mapadali, ay mas maganda na i-install na lang natin siya sa ating cellphone. So, gaya sa akin, naka-install na yan. So, ayan, click natin yan. Yan. Makikita sa YouTube Studio ang dashboard. So, kung marami kayong na-upload na video. Yan, gaya niyan. Makikita din sa YouTube Studio ang content. Yan, kung mayroon kayong mga na-upload na videos. Pwede rin naman natin dyan siyang i-edit kung gusto nyo siyang i-edit. Dito. Makikita rin dito sa content kung may copyright ba yung mga in-upload nating mga videos. Gaya niyan dyan makikita sa restriction. Ayan. So, makikita din natin dito sa analytics yung mga views. Mayroon mga views dyan sa in-upload mong videos. Ayan, gaya niyan. Ito ay example lamang po kung ano ang nasa loob ng YouTube Studio. Yan. Kikita din natin sa loob ng YouTube Studio kung halimbawa mayroong mga comment dyan sa mga na-upload mong videos. Pwede rin kayo dyan mag-react. Ganyan. And then, kikita rin dito sa loob ng YouTube Studio yung kung ilan na ba ang subscriber mo sa iyong YouTube studio. Diyan din yung makikita. Dito rin makikita yung watch hours sa long videos mo and then watch hours sa short videos mo kung meron. Ayan dito. And then, kung na-meet mo na yung requirements ni YouTube na 1,000 subscriber and 4,000 public watch hours o sa short views naman, 10 million. Yan, dyan mo yan makikita. Kung na-meet mo na yan lahat, ay pwede kayong mag-email para mag-apply for monetization. Yan. Yan po ang nilalaman ng YouTube Studio. So, salamat po sa inyong panunood. Mag-ingat po tayo palagi.